Good morning mga paps. So nandito ngayon tayo sa shop. Nagsalita na naman ako ng so na pinipilit kong iwasan. Nandito ngayon ako sa shop para dapat maglilinis ako ngayon dito sa, ito yung lifter, dapat lilinisin natin to. Yung pinatungan ko ng FI machine, saka yung logo ng MPRC. And then dumating nga pala yung ating order na Shell Advance AX7 scooter na value pack. So may kasama siyang gear oil. Dalawang box lang na order ko. Sapat na siguro yan. And then, yun nga, dapat nga maglilinis ako dito sa shop para mawala lahat ng kalat at mga luwag gumawa. Eh, dumating na yung radiator ng Click. May gagawin tayo, Click 150. Nabutas yung radiator niya sa likod. So pinadala ko siya sa mga naghihinang sa radiator. Kaya lang ang problema, hindi raw nila magawa kasi maliit daw ang butas or mahirap daw hinangin. So sinuggest ko na lang na lagyan namin ng epoxy, steel epoxy. Ito ng Pioneer, para matakpan yung maliit na butas. Ito yung Honda Click na 150 na tatakpan natin yung butas ng radiator. Then may isa pa tayong gagawin, yung Yamaha Novo, rewiring naman yon. So unahin ko muna tong Click kasi radiator lang naman at radiator yung gagawin. Liligpitin ko muna yung kalat dito sa aking mesa. Ayun. Ito yung side mirror ng Click namin. Ang kinabit namin na side mirror is pang Honda Beat. Tabi ko muna to. Ito yung radiator nung Click. Nandito yung nabutas kasi ang ginawa pala rito is overall. And then di napansin ng mekaniko nung gumawa na nahulog yung isang bolt dito. So nung nahigpitan, nabutas. Na-check na rin natin saan yung butas. I-check uli natin para sigurado tayo sa gagawin natin. Okay, pabukas na yung tubig. Tapos may nakuha tayong side stand ng Click ng Beat. Kasi yung side stand natin is <laughs> nabenta na natin. So pahihinang lang natin to kay paring Sadam para magamit natin, may lagay natin sa Click. Tapos tatanggalin na natin yung center stand ng ating Honda Beat FI. So dinidispatch ko na pala yung Honda Beat FI na yun. So kung napansin nyo, nandito sumirit yung tubig. So ito pala yung butas. Ang gagawin natin, dito natin siya tatapalan o lilinisin lang natin to ng konti, then tatapalan natin.
Konti lang naman kailangan natin kasi maliit lang yung butas. Then mamaya itatapal lang natin ito, tapos papatuyuin natin, then leak test ulit o testing kung tatagas ulit. So dinamay ko na rin yung ibang naipit. Baka sa susunod tamaan lang ng konting bato o bolts ay mabutas. Medyo lumubog na rin kasi.
So natapalan ko na yung mga butas. Isang butas lang pala, then yung dalawang nayupi para maiwasan na yung susunod na pagkabutas. So tingnan natin kung ubra yan. Patutuyuin lang natin. At sabi dito sa manual is 3 to 5 minutes. So gawin natin 10 minutes para makasigurado tayo. And then pag natuyo na, i-testingin natin kung may lalabas pa. Sana wala na kasi sayang tong ginawa natin. So bilad ko muna dun sa labas para matuyo. Hintay natin yung pagtuyo ng steel epoxy sa radiator. Tuloy natin yung pagliligpit, saka isa-set up ko yung laptop ko para kahit papaano makapag-edit tayo ng konti. Tapos biglang nanakaw, no? Ang problema natin, binilad ko, kaya lang wala palang araw kasi makulimlim. Pero 3 to 15, 3 to 5 minutes ang nakalagay sa ano, sa kanyang tawag dito. Yung sinasabi niya 3 to 5 minutes record na okay na gamitin, pero subukan natin hanggang 10 minutes. Ayun siya, nasa labas.
Yung, di ba napundihan ako? Kaya, oo, ano mo na muna. Diyan mo na muna. Eh, nagpaano ko ng ano, extra pair.
Napatuyo na natin yung epoxy na binili natin sa araw kanina kahit na inabutan ng ulan at natuyo naman, tumigas. Ito na siya. Yun. So matigas na siya. Tetestingin natin yan kung magli-leak pa. So pag nag-leak pa, ulit-ulit tayo para makasigurado na hindi siya tatagas pag nasa motor na. So testingin natin. So hindi na siya tumagas. Diba? Ikakabit na natin siya sa motor. Ikakabit na natin siya sa click para masubukan naman natin kung tatagas doon. Tubig muna ilalagay natin, saka tayo maglalagay ng coolant pag okay na siya. Ibabalik muna natin siya sa housing niya para madali tayo maikabit. Madali natin makabit. Nakabit na natin sa housing niya. So ikabit na natin sa motor. Oh, yan. Naisampa na natin yung Honda Click 150. Ngayon ikakabit na lang natin yung kanyang radiator para matesting natin kung magli-leak pa. Okay, ilalagay itong kanyang ano.
Ayun. Kaya kung naalala nyo, kaya nabutas ng radiator kasi dun sa bolt na nahulog o dumikit sa radiator. Nakita ko na kung saan galing yung bolt na yun. Dito. Ito. Tatanggalan ng bolt yung kanyang pan. O dito siya. Ayan. Dito yung bolt na maiksi na nakadikit sa radiator. Ito siya. So ikakabit natin siya rito. Oh. Bakit? Parang putol. Parang hindi yata. Oo. Ay pumasok. So titingnan natin kung bakit tayo pumasok. Babaklasin natin yung pan. So ba tayo pumasok ng nut? Okay naman. Ngayon, hanapin natin yung PVC niya kasi doon tayo magbabasehan paano ikabit yung pan. Kasi yung PVC niya. Ayun. Tapos yan. So titingnan natin kung papasok na yun. So ayun, maiksi na talaga itong isa.
So maiksi itong isang bolt kaya siguro natanggal dun sa pan. So hindi na natin kakabit, baka matanggal uli. Kabit na natin radiator. Ano natin siya. Ito, baka mabasa ka.
Ano yun? Sa amin na lalagyan ng audio?
Oo, siguro na ano lang. Yung tawag dito.
Ah, para walang noise.
Sa bahay. <laughs>